Hello guys, so what's up for today's video? Ayan no, so ang, ang, ang content ko ngayon is mag-flex ako ng mga things o yung mga gamit na nabili ko na hindi naman kapani-paniwala yung price na sobrang laki na mga price, ganun no. Ipa-prank natin yung next ko ngayon kasi ewan ko lang talaga kung ano magiging re-reaction niya guys kasi yung mga price na overpriced talaga ganun. Babalikan ko kayo guys pagkatapos nito. So yun na nga guys, na uh, i-flex ko lang yung mga ano, yung mga binili naming gamit, yung mga gamit ko na binili. Yung galing sa bili ko. So yun guys. Ito guys, so binili ko tong sunscreen na to. Ah, uh, ewan ko kung magkano to. Siguro nasa ano to eh, uh, five hundred pesos.
Hmm? Ano?
five hundred pesos.
Tang inang mahal naman yan.
Sunblock to guys, para hindi tayo umitim tapos hindi tayo magkaroon ng peka sa mga face natin. Kasi nagpapa-facial ako eh.
Mahal yan.
Buwan-buwan kasi nagpapa-facial.
Tingin nga ako. Original ba yan?
Ano ba? Oo, syempre.
Patingin nga eh.
Oo, yan. Ipal siya. Nagla-, nag-ano ko.
Itignan ko lang kung five hundred yan.
Nagpe-flex ako ng ano.
Tang inang yung five hundred.
Ito parang tanga. Doon ka.
five hundred mo.
Nagpe-flex.
five hundred.
Flex-flex ko. Tapos guys, yung lipstick ko na to, taon na rin to eh. Bili ko dito ano, two five lipstick guys.
Ha? two five yan?
Ang ganda pa naman.
two five yan? Uy!
Pakialam. Ayan guys, ang ganda niya talaga sa labi guys. Kasi two thousand five hundred siya. Ang gandang lipstick to, grabe. Magiging, magiging kamukha mo si ano, si Marian, ganyan, pag nag-lipstick ka.
Ang tanga. Mahal yan. Ang two five dyan?
Bakit ba nakikialam ka? two five, five hundred, two five guys.
Nakikialam dyan pala.
So naka ano na tayo, ah, uh, three thousand na guys yung mga nabili ko, o, diba?
Tang inang mahal naman yan.
Umamakin yun guys. Tapos tong cream ko to, moist skincare ko. Doon ka muna, hindi ako makapag-live eh.
Sige na.
Hindi ako makapag ano, makapag-flex.
Siyempre, inaalam ko yung ano eh.
Paano nila malalaman yung mga ginagamit ko sa mukha ko?
Sige na, para malaman ko.
Tapos to guys, tong cream ko. Ah, ano siya, halaga siya ng one thousand six hundred guys.
Ha?
one thousand six hundred guys. Ang ganda nitong cream na to. Pag nilagay mo sa mukha mo to talaga, ang kinis ng mukha mo.
Tingin nga ako. Patingin, patingin. Tang ina one thousand six hundred.
Ba't kasi nakikialam ka? Guys, wag niyo siyang pakinggan guys.
Magkano lang bili ko dyan?
Kasi mahal ang bili ko nito guys.
Ako bumibili ng B B cream mo ah.
Oh, hindi iba yon. Mukhang isa.
Ganyan din. twenty pesos lang ata yan eh.
Tapos guys, ito, flex ko lang tong pouch na to. Grabe. Ang tibay nito, parang balat ng kalabaw to.
Ayop pa.
Balat ng kalabaw to guys.
Balat kalabaw.
Hindi siya basta-basta mapupunit ganyan, no? Hindi, oh.
Oh.
Oh, hindi siya.
Tapos, magkano yan?
Ano to, halaga ng... Sa mall ko binili to eh, ano, uh, four five.
Mall. Putang ina, four five. Magkano na lahat yung nagastos mo? May pera ka ba?
Meron, bakit? Wala bang walang pera? Pero kung meron. Ayun guys.
Tapos, ano pa?
Tapos, ito binili ko naman to kay hubby ko sa next ko yan. Ang bili ko rito ay ano, <laughs> bakit ba kasi nandito ka?
Eh, siyempre, naalam ko kung magkano yan.
Paano ko malala, ano, masasabi?
Eh, siyempre, para alam ko na.
Ano to? Ano siya, bili ko rito guys, ano, seven five.
Putang inang yan, seven five ah.
Sa ano ko binili to guys? Kita mo yan, rabbit yung design, no? Tapos ano, playboy siya, leather siya, oh guys, leather.
Nice. Leather. Local yan.
Leather yan guys. Original yan. Ito yung mga laman niya, oh, di ba? Walang laman guys. Pero original yan.
Tang ina mo naman, parang ang gago.
Pag
Asan pa galing pera mo?
bakit?
Pa, mayroon pa ba?
Oh, ganyan. Oo, ay, tapos guys, ito pa pala. Papakita ko sa inyo guys to. Paano kasi nandito ka? Hindi ako makapag ano.
Inaalam ko lang.
Nagpe-flex lang ako, oh, di ba guys?
Sige, i-flex mo na i-flex.
Tapos nakikita nyo ba to guys, tong cellphone na to? Nung brand new pa kasi to, binili ko ng ano siya.
Ano?
Ah? <laughs> Kasi nandito ka.
Eh, siyempre, para alam ko.
Andito, ano, andito. Ano, ah, ten five. Diba?
Tang inang yan.
Ang ganda nito guys kasi original to.
Original.
Ilang taon na sa amin to guys.
A five S lang yan.
Oo, ngayon, original pa to noon.
ten five.
Noon kasi guys, mahal to guys. Huwag niyo pakinggan yun dahil hindi naman totoo yung sinasabi niya guys.
Niloloko lang kayo niyan guys.
Tapos to, ayan o. So,
Panghulog nga ng motor, wala pa tayo eh. Ayan pa kaya, ano, ten five thousand na pa yan, ano? Ang lalaki na nun ah.
so, ito total mo siya guys. Siguro mga mahigit thirty plus o fifty, ganyan. Yung mga, mga nagastos kong lahat-lahat.
Tang ina, thirty plus.
Ganyan.
Ulol.
Bakit ba?
Anong bakit thirty plus? Saan ka mangunguha nun?
Yun guys, no? So, syempre, ini pinag-ipunan ko.
Pinag-ipon.
Mga installment, ganyan. Yun lang guys. Tapos tong suot niya nga, ano nga to eh. Oh.
Hmm, eh, tapos ano to?
Original to guys.
Oh.
Halagang ano to, three five din to. Sa mall namin binili to.
Tang ina, eh di ubarin ko na lang three five.
three five natin binili to. Ayan guys, oh, kitang-kita nyo naman. Piplex ko lang yan, oh.
three five.
Sa mga gustong mag-avail, sa mga gustong mag-avail, kasama na rin siya.
Sandaan lang to guys.
I-avail nyo na siya guys.
Ayo pa, bandang uli binenta ako parang aso guys ah. Ayos ah.
So, yun lang.
Ha? Aso ba ako ha? Hmm?
Mais ka.
Hmm?
<laughs> Yun guys.
Ano yan? Totoo ba yan? Ha? Hmm?
Flex lang na yun guys.
Anong flex?
Diba guys? Totoo yun.
Flex.
Hmm?
<laughs> Para ka namang ano, ang gigiglo, sira ulo.
Bakit? Siyempre, naalam ko kung ano yung mga pera na.
<clears throat>
Pera, oo, tama, pera. Saan mo, na, saan mo nakuha yung pera?
Flex ko lang yun guys, diba? Sa ano?
Saan mo nakuha yung pera?
<laughs> Para kang tanga. So, yun lang guys, no?
Saan mo nga nakuha yung pera? Anong saan ano?
Para kang tanga, prank lang yun.
Anong prank?
Prank lang yan. Hindi ako naka-live, oh.
Gago, ang...
Naka-video ko, guys, diba? Prank lang yun guys.
Naka-video ka ba?
Huwag kayo maniwala dun kasi yung mga binili ko hindi naman ano.
<laughs> Tangina ko, naloko na naman ako, gago ka.
Fake price lang yun guys, diba?
Kaya nagtatanong ako kung magkano lahat, di ba?